Pagdating na pagdating ko sa studio, kadalasan talaga na ginagawa ko, mga friends, ay umupo, tumingin sa computer, tingnan yung mga pwedeng magawa, no? So yun ang life ko mula noon hanggang ngayon, no? Since 2000 and kailan ba nag-start yung ano, yung talagang may computer pagdating sa radio, pag nag-duty ka? I think mga 2016 na yata. Yeah. Kasi naalala ko noon nung first experience ko sa radio, ano lang, wall. Wall dito, may mixer dito, may microphone, may binabasa ka lang. Time check is brought to you by blah blah blah, no? It's an FM station noon sa Catbalogan pero wala na ngayon, nagsara na po siya. So, yun ang first experience ko talaga sa radio broadcasting, no, mga friends. I just want to share it with you lang, no? Yun, walang computer, wala kang makikitang computer kasi hindi naman uso yung computer noon. Meron ng computer pero so expensive, no? For a radio station na magbili ka. Pero di ko naman sinasabi na yung price noon ay mas mababa na ngayon. May mga computer talaga na very affordable, like 3,000 na lang, 2,000 na lang, or halos ipamigay na lang. Noon yun, mahal yun. 30 or 50 something. Pero alam nyo ba, mga friends, no? Ngayon, mas may mahal pa na computer. More than 100,000, 200,000. Depende yan sa gusto mo kung gaano kabilis. Kasi noon yung computer, yung desktop computer, ay napakabagal. Pero ibang klase na yon pag may computer talaga yung radio station mo or yung office mo. Diba? Ngayon, iba na eh. Kalat na talaga, di ba? Napakamura na. Pero, yun lang. Sinishare ko lang sa inyo na ang mga experience ko noon, back 2004, it was 2004, sorry, sorry. Yung sinabi ko na 2016, it's 2006 pala yun, ano. 2004, talagang yun ang experience ko talaga. Walang computer, mixer lang, para makontrol mo yung audio mo, tas music, tapos microphone, tapos naka-face ka sa wall. Andun lahat ng mga babasahin mo na mga time check or mga advertiser, importante po yan talaga. So, it was 2004, 20 years ago na po, <laughs> nakakaraan pala. <laughs> 20 years na pala ako sa radio broadcasting, sa industriya to. And masaya naman ako so far, no? Sobrang saya ko. Yun, as a radio DJ, doon ako nag-umpisa. Tapos after 2 years, napunta ako sa AM station. Doon, same pa rin, walang computer, 2006 yun, no? Ang inaharap ko noon is salamin. Kasi doon napapanood ka. Tapos malaking mixer. That's my experience po in life, no? Dito rin sa Catbalogan yun, no? Tapos, naka-experience ako na may computer na sometimes in 2013 na yata. Doon na.
May computer na siya. Desktop computer. Nagdu-duty. Doon ako na magpi-play ng music. Hindi tulad noon kasi yung nagpi-play ng music noon, yung ano, yung kung hindi man yung may operator ka lang doon, sa AM may operator lang, pero sa FM noon, mayroon lang this CD. Alam mo yung compact disc, no? Yun ang ano, play, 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 play na yun. Tapos ipi-feed mo lang yung music, doon ka lang magsasalita. Pero tuloy-tuloy yun. Ang daming song noon. Wala pang, hindi pa kasi uso yung flash drive noon, di ba? Desktop, ano, compact disc lang talaga. Yung CD, alam mo yun, yung maliit. Mabuti. Yun ang mga panahon ko. <laughs> Panahon ko. Pero 1970s, 1980s, 1990s, ano pa, yung plaka na maitim, yung ano, yung vintage, di ba? Na disc. Yun yun. Hindi ko na naabutan yun. Tapos yung tape na. Cassette tape, di ba? Yung parang ano lang, cellphone, lalagay mo, tas play, <laughs> di ba? Piniplay lang, pinipindot lang yung play. Tapos, mahirap din yung mga DJ, hindi ko na-experience yun eh. Yung naabutan ko lang talaga is yung desk na ganun kalaki. Mayroon pa naman din yan yun, di ba? Pero bibihira na lang. Kasi ngayon, USB na. Ang mga tapos Spotify or yung mga music, nasa YouTube na lang. Kung gusto mong manood, kung gusto mong makinig, mag-YouTube ka lang, makikinig, mapapakinggan mo na anong song ang gusto mo. Cover song, original song, bahala ka na. Diba? Unlike before, talagang all original song yung mapapakinggan mo kasi kung ano nasa tape, yun talaga yon. Hindi pa naman uso yung mga cover-cover song ngayon, di ba? Oh, yan, just sharing lang po doon sa mga experience ko before, 20 years ago. 20 years ago. Tagal na pala. <laughs> So, dito ako ngayon sa Star Radio and it's 2004. Back 2004, tapos ngayon 2004. So, 20 years ago na pala yung nakakaraan. 20 years na ako nasa radio broadcasting. Thank you, guys. Wait lang ha, naalala ko pala yung first name ko noon is DJ John. Hi, I'm DJ John of Hot FM Makarit. <laughs> Di ba? Tapos naging JR sa Action Radyo, mga ganon. JR Maribojoc, ganon. Tapos at the same time, noong 2013, naging Papa JR, ganon. Hanggang ngayon, Papa JR pa na naman, pero may JR pa. Oh, bahala na kayo dyan. So, Star Radio na po tayo. Tatlong station lang, ano? Hindi. Ano, Hot FM, Action Radio, tapos MSFM, tapos pinakamatagal ko Star Radio talaga. 2016. Yun.